Hi mga kamamshi! Good morning! Ayan guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video, agi, <laughs> gusto ko i-share lang sa inyo guys itong video na to, nakaka-high blood. Grabe, sobra akong naha-high blood dito sa ating Vice President na ito. Bakit ganito ang pag-iisip niya guys? Ayan, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. I-share ko ang video ito sa inyo, ipakikita ko sa inyo at kayo na ang humusga. Ano ang inyong masasabi? Sa mga basher dyan, sa mga D D S dyan, sige, pasok kayo sa aking video, sa aking ano, manood lang kayo dito at mag-react kayo. I-bash nyo ako kung gusto nyo, bahala kayo. Nasa inyong ano yan, may tama kayong pag-iisip at ano, alam nyo kung ano yung dapat at kung ano yung ginagawa ng ating gobyerno ngayon. Kung totoo ba itong mga sinasabi ni Sara Duterte na tungkol ito sa isa sa Prime Water guys. I-share ko lang sa inyo guys kasi ako ay consumer. Ako po, kami po kasi sa aming tinitirahan sa Carissa one sa Teresa Rizal. Ang gamit po namin ay Prime Water. Mula nang tumira ako doon sa subdivision na yun, yun na po ang aming ginagamit. At totoo po, yung mga naririnig nyo, yung mga napapanood nyo sa news na viral ngayon, ng mga problema sa Prime Water. Yun po ay, ako na lang, ako po ay magpapatunay. two thousand four, lumipat po kami sa Carissa one, sa Teresa Rizal, sa, at ang gamit po namin ay Prime Water. Ngayon po, ang Prime Water na yan, may oras po yan. May oras siya na pwede mong gamitin. Sa umaga, kailangan madaling araw pa lang, mga alas, alas kwatro, gising ka na. Kasi para mag-ipon ka ng tubig. Kasi pagdating po ng alas otso, alas nuwebe, wala na pong tulo. Minsan nga hanggang eight lang, wala na pong tulo. Tapos sa gabi naman po, mag-o-open yan sa hapon, four, four P M hanggang alas nuwebe or alas otso ng gabi. Ganon din po, parang ilang oras lang po. Kaya kung ikaw ay busy, may trabaho ka, paano ka makakaipon ng tubig? Pero kung swerte mo lang, kung may kasama ka sa bahay na mag-iipon ng tubig. Pero kung may trabaho ka, halimbawa, magwo-work ka, lala-, oo, lalabas ka ng ano, ah, papasok ka ng mga eight, o tapos uuwi ka ng mga eight din ng gabi, o ipagpalagay natin mga seven, tapos magbabiyahe ka pa. Maabutan mo pa ba yung tubig? Di ba hindi? So napakahirap po guys. Itinry na po namin na mag-ano kami sa Manila Water, Nawasa, pero hindi po pinapayagan ng subdivision na pumapasukin po ng Nawasa ang aming subdivision dahil bawal daw po yun. Ipinag, pinagbawal po ng mga Villar dahil nga Villar ang may pag, pagmamayari po ng Prime Water. So ngayon po, eto nga, naglalabasan, maraming mga reklamo, marami na pong, marami, hindi na po nakayanan ng mga taong gumagamit ng Prime Water ang serbisyo po na ginagawa sa amin ng Prime Water. At minsan nga, nasisiraan po ng motor. So ilang, minsan po, ah, two days, three days bago magawa yung motor. So ma- paano kami, nahihirapan po kami. Siyempre, ang tubig po, kailangan natin yan araw-araw. Hindi lang araw-araw. Talagang dapat minuto, oras-oras kailangan po natin ng tubig. Dahil siyempre sa C R natin at lalo na sa ating mga paghuhugas ng plato, pagluluto, 'di ba? Kailangan natin ng tubig. So pinagtiisan po namin yon dahil kami sumusunod sa ano ng homeowner ng aming subdivision sa Carissa Rizal. Kaya ngayon, nasu-, natutuwa ako ngayon kasi pumayag po ang ating Pangulong Bongbong Marcos na imbestigahan po ang Prime Water dahil sa dami nga po ng nagrereklamo. Ngayon, ito naman pong si Sara Duterte ay nagpa-inter-, na-interview na naman ng media at ang sagot niya po sa kan-, sa mga tanong sa kanya ay isa daw po itong pamumulitika dahil lang daw po sa kaalyado niya ang Villar, kaya po ang Pangulong Bongbong Marcos ay pinupolitika po itong Prime Water. So, napakakitid talaga ng utak nito ni Sara Duterte. Nanonood ba siya ng mga balita? Nanonood ba siya ng news? Sa tingin ko hindi siya nanonood eh. Wala siyang pakialam sa mga tao, sa mga mahihirap, sa mga taong dumadaing, nang nangangailangan ng tulong. Wala siyang pakialam. Parang para sa akin, parang napakawalang kwentang vice president nito. Dapat wala na lang to sa pwesto niya, umalis na lang to eh. Dapat talaga ma-impeach na to eh, makulong na tong si Sara Duterte na to. Sobra na ang ginagawa niya. Lahat ginagawa ng ating gobyerno. Mabuti nga po at tinugon ng ating Pangulong Bongbong Marcos yung mga reklamo na yan sa Prime Water eh. Hindi katulad nung panahon ng tatay niya. Marami na rin po nagrereklamo noon pero nagbingi-bingihan, hindi nila pinansin dahil kaalyado at kaibigan, kaano po nila ang Villar. Siguro tumutum, kumikita rin diyan si Duterte. Dahil nung panahon ng ni Duterte, mas dumami po noon ang negosyo ng mga Villar at mas napaboran po ang mga Villar noon, sa totoo lang. Hindi lang po, hindi lang po ako ang nakapagsabi nito dahil ito po'y napapanood ko rin sa mga balita at sa, sa news na ganito, ganon, maraming mga Mga hindi lang kwento, totoo pong nangyayari. Kaya ito guys, panood, pa, pakinggan nyo po itong interview ito kay Sara Duterte. At siguro naman yung mga D D S dito, anong masasabi ninyo? Kung kayo kaya nasa kalagayan ako, makakapagsasabihin ko kasi Prime Water ang gamit ko eh, at nararanasan ko po yan. Napakahirap talaga, nakakainis, nakakainit ng ulo, alam nyo yun. Minsan yung gustong-gusto mong maligo, halimbawa magluluto, maghugas ka ng plato, yung plato mo nakatiwangwang lang dun sa ano sa kitchen dahil hindi mahugasan, dahil walang tubig, maghihintay ka pa ng tulo. Tapos darating pa yung masisira yung motor, di hindi maghihintay ka na naman. So alam nyo ang ginagawa namin guys, bumibili kami ng tubig. Minsan humahanap kami ng lugar na kung saan kami pwedeng mag-igib. Although meron naman silang pinapadala mga truck-truck na may tubig. Pero sa dami po ng tao sa aming subdivision, hindi, hindi nila po kayang supplyan, hindi nila kayang anuhan ng tubig na ganyan. At saka minsan kasi ang tubig hindi natin alam kung saan ang galing yung tubig na yun, hindi natin alam, hindi natin sigurado kung malinis ba o ano. Yung, yung bang ganun, parang ang hirap. Kaya kahit kami mahirap, bumibili na lang kami ng mineral water. Bumibili na lang kami para sigurado na malinis po ang tubig. Pero napakahirap. Tapos ito pa ha, kahit po nasira ang motor, kahit ilang araw na walang tubig, yung minimum po, yung buwan-buwan na bayaran na minimum ng tubig, yun ay binabayaran namin. Tulad ngayon, almost four hundred na po ang ano, minimum ng tubig sa aming binabayaran. Kaya magamit mo yun o hindi, yung cubic, yung cubic mo ng tubig na yun, babayaran mo po yun. Pero kapag sumubra ka naman doon, mas malaki po ang bills na iyong babayaran. Diba? Samantalang sa Nawasa, hindi naman po ganun kalaki. Okay lang sa Nawasa kasi ang Nawasa, anytime naman pwede mong gamitin ang tubig, pwede mong buksan o tumutulo siya. Eh ito pong Prime Water, may oras. Kaya kung wala ka pong istaka ng tubig, wala kang malalaking drum, kawawa ka. Kasi laging, laging walang tubig ang bahay mo. Lalo na ang C R na kailangan, kailangan natin lagi yan sa C R, pambuhos, di ba? So ito guys, panoorin niyo ang video ito. Nakakainis talaga tong si Sara Duterte. Eh, bakit tayo nagkaroon ng Vice President na ganyan? Ito guys, so panoorin niyo yung interview sa kanya ng A B S C B N. Hindi ko lang ipakikita kasi baka makopyright tayo. Pakikinig ko lang sa inyo.
So wala na akong nakita na ginawa ng administrasyon na ito para sa uh, kapayapaan at kaunlaran ng ating bayan. Kundi lahat ay uh, pag-atake lang sa politika at sa mga taong hindi nila kaya takutin at hindi nila kaya bilhin.
Hmm.
Ito ang problema kay ano ha. Ito nakikita ko mga kakira.
Hmm, di ba?
Sige, ah, tulungan niyo
Yan yung, yan yung problema kay Sara Duterte eh.
Puro siya react, puro siya, ayan, gagamitin na naman niya ito sa pangangampanya sa mga rally na pinupuntahan niya. Na yung mga tao naman ay mga binabatikos niya, lalong-lalo na yung mga congressman na nag-ano sa kanya diyan about sa confidential funds. Yung gigil na gigil siya, hindi siya makasagot, pero di, hindi niya sinagot yung mga tanong, pero sa mga sa pamamagitan ng rallying ito, dito niya po tinitira, dito niya tinitira yung mga congressman tulad nung nangyaring rally sa Manila, na ito namang si Isko Moreno tumatawa pa. Kaya itong si Isko Moreno walang pinag-iba din sa mga Duterte. At saka yung iba pang mga tao dun, si Imee Marcos nandun din. Well, di ba nakakaano, kaya tayo na lang ang humusga, kayo na lang ang humusga kung anong nakikita ninyo sa mga pinagagagawa ni Sara. Hindi naman na siya nakakatulong sa ating bansa eh. Ano bang ginagawa niya? Puro lang siya paninira, puro paharap sa media, puro pa ano, pa-interview, ganito, ganoon. Yun ang ginagawa niya. Wala na po siyang naitutulong sa ating gobyerno. Hindi niya na po tinutulungan ang ating Pangulo. Dapat wala na siya dyan sa pwesto, dapat palitan na lang yan eh. Kung ako tatanungin lang, palitan na lang yan eh, o tanggalin na lang siya. Mas mabuti pang walang vice president na nakaupo eh. Kung ganyan din lang namang hindi nakakatulong sa atin, di ba? Nakakainit lang ng ulo, nakakainis. Bakit may vice president ng ganyan? Hindi natin, alam nyo sa totoo lang, hindi ko alam kung anong takbo ng utak niya ni Sara eh. Hindi, hindi natin alam kung anong, kung anong mga pinag-aano niyan eh, pinagagagawa niyan. Puro lang paninira, pupunta siya sa mga rally-rally, di ba? Biyahe-biyahe. O yung biyahe-biyahe na niya yan, hindi natin alam, gastos din ng gobyerno yan. Saan niya din kinukuha yung budget niyan, di ba? Kaya ano eh, nakakainis talaga eh. Kaya itong Prime Water na to, sana lang sundin ng mga senado, sa ng mga senador yung sinabi ng ating Pangulo na imbestigahan yung Prime Water na yan. Kasi alam nyo guys ngayon, rule of law. Hindi na iniisip ng ating Pangulo na kikaibigan ka, kapatid ka o kung sino ka man. Dahil ang iniisip po niya ang kapakanan at kung ikaw ay nagkamali, panagutan mo. May kaya nga iimbestigahan pa eh. Itong si Sara kung ano-ano na agad sinasabi eh. Basta kaalyado daw niya, ganito ganon, tinitira ng gobyerno. Alam niyo sa totoo lang, mga gising na po ang tao. Hindi na, hindi mo na Sara maluloko ang mga tao. Hindi tanga ang mga tao. Yung sinasabi niyo na bangag ang ating presidente, mga D D S, kayo ang bangag. Ang alam mo, alam niyo kung sino ang bangag? Si Sara Duterte ang bangag. Sa totoo lang, siya ang bangag. Ang mga Duterte ang bangag. Kasi yung mga binabato nila, pinupukol nila, lahat na ipinlalait na ginagawa nila sa ating Pangulo. Ang ating Pangulo, puro trabaho, araw-araw trabaho saan-saan nagpupunta.
Ginagawa niya ang lahat. Nakikita po yan. Ewan ko na lang kung sa iba ng mga bulag at mga bingi na hindi, hindi, hindi pinakikinggan at hindi pinapanood ang mga ginagawa ng ating Pangulo. Pero ako, nakasubaybay ako araw-araw. Napapanood ko saan man mapunta ang ating Pangulo, anong mga tulong. Tulad po nung sa rice, o di ba yung sa twenty, per, twenty pesos per kilo ng bigas, o kahapon inumpisahan. O ang dami pong nagpatotoo na napakaganda ng bigas at masarap. Hindi po totoo yung sinasabi ni Sara Duterte na panghayop. Ang panghayop, ito po si Sara ang hayop eh. At totoo lang. Na ayoko magsalita ng hindi maganda pero yun dapat nating sabihin para magising siya eh. Hindi ko alam kung ano pong ang hirap ng ano pag-iisip ni Sara, parang ang hirap, ang hirap ipaliwanag. Hindi ko masabi kung anong ano, ba't ganyan ang isip ni Sara Duterte. Wala na siyang naitutulong sa ating bansa. Vice President siya, sinisweldohan po siya ng taong bayan. Ang laki ng sinisweldo sa kanya, pero anong ginagawa niya? May ginagawa ba siya? Wala siyang nagagawa, wala siyang naitutulong sa ating bansa. Dapat nga inuuna niya yung kung totoo yung sinasabi niya na mga mahihirap gusto niyang tulungan. Bakit hindi niya ginagawa? O ngayon, sino yung dumadaing? Di ba mga mahihirap? O, yung mga consumers na katulad na sa Prime Water, mga dumadaing, isa na ako diyan kasi ako gumaga, ako ang gumagamit ako ng Prime Water. Yan ang ginagamit namin sa aming lugar, sa aming bahay. O, tapos yung mga dumadaing, ginagawa naman niya na pamumulitika. Nagkataon lang talaga na ang ating presidente ngayon, lahat ng mga pagkakamali, lahat ng may reklamo, pwede kayong magreklamo, pwede niyong daan. Lahat naman yan dinadaan sa ano eh, sa proseso eh. Kaya nga paiimbestigahan eh. Dahil ngayon po, sa ating, sa administrasyon ngayon, humahanga ako. Dahil ang ating pong Pangulo talaga is walang pinipili po. Wala siyang, wala siyang sinisino, kahit kaibigan ka o ano pa. Kung ikaw ay may pagkakamali, may reklamo sa iyo, paimbestigahan at panagutan mo kung nagkamali ka. Tama yun. Ako isang ayon dun kay ating, sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi katulad ng ibang Pangulo na naging Pangulo. Ngayon lang nangyari yan, sa totoo lang. Ngayon lang po nangyari ito. Hindi katulad ng ibang naging Pangulo na pagkaibigan mo, binabaliwala nila. Kaya po, yung mga taong mahihirap, hindi po nabibigyan ng hustisya. Ganun po yun. Kaya ngayon, halos lahat po ay nabibigyan. Lahat ng mga naagrabyado ngayon, lahat ng mga lumalapit at nagrereklamo, yung may mga problema. Sa totoo lang po, katulad nga niyang nangyari sa E J K, o di ba? O isa na po yan dahil sa, sa ating Pangulong Bongbong Marcos, kaya yan nakulong si Duterte dahil pumayag siya, pinagbigyan niya ang Interpol. O dahil kung hindi po at hinarang din niya ng ating Pangulong B B M, hindi rin po mangyayari yan. Kawawa din po yung mga nabiktima, hindi rin po magkakaroon ng hustisya.
Kaya pasalamat tayo sa ating Pangulong Bongbong Marcos dahil po wala siyang sinisino at hindi po niya inuuna kung mayaman ka o mahirap o ganito ganon. Mas pinapaboran niya po ang mga mahihirap at hindi niya po iniisip na ikaw ay kaibigan niya o ano paman. Basta ang pinaiiral po ngayon ng ating gobyerno, ng ating Pangulong Bongbong Marcos, rule of law. Yan, kaya pasalamat po tayo dyan. Sa totoo lang, marami na ngayong mga taong nagigising. Iilan-ilan na lang naman yung D D S eh. Sa totoo lang, yung mga D D S na mga troll na yan, na mga nagko-comment-comment, ano na lang, mga bayaran yan eh. Sa totoo lang, mga bayaran yung mga yan. Dahil alam mo kung bakit, iisa lang naman yung kino-comment nila eh. Iisa yung sinasabi nila eh. Dahil kapag nakapanood sila ng news about sa Bongbong Marcos na pinupuri si B B M, na ganito ganon, andyan ang mga troll naglalabasan, ang comment nila sunod-sunod, sunod-sunod. Nagkakaisa po sila, nakasubaybay sila. Yan ang mga gawain ng mga troll na bayaran. At ito pa, yung sa survey daw bumaba si B B M. Bumagsak na daw si B B M. Eh, fake news yan eh. Ang ano, ang paniwalaan nyo, yung mga tao, yung mga ano na talagang totoo yung puso sa mga ano. Ako nga nakikita ko sa mga comment-comment dati, hindi po nagko-comment ang mga Marcos loyalists, ang mga Marcos supporters, o kahit hindi po supporters ng Marcos. Ngayon sa totoo lang, nababasa ko sa mga social media, nagko-comment na po sila. Sinasabi nila hindi ako maka-B B M, hindi ako ganito ganon, pero support ako sa kanya dahil ang ginagawa niya ay nasa tama. O di ba nakakataba po ng puso, nakakatuwa yung mga ganong tao, nagigising na. Alam nila kasi yung tama at mali na, di ba? Kaya ayun guys, sa mga sa ating pong mga sumusuporta sa ating gobyerno at sa ating Pangulong Bongbong Marcos, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana patuloy lang po natin suportahan ang ating gobyerno, ang administrasyon ngayon, dahil ang lahat naman pong ito'y ginagawa niya para po sa ating mga Pilipino, sa ating bansa. Kaya nga po, ako kahit ano, kahit yung may, may mga basher dyan, kung ano-ano sinasabi, ah, bangag ka, pati po yung mga <laughs> supporters ng B B M, sinasabihan ng mga D D S na bangag, bangag, bangag. Alam nyo, sa totoo lang, yung mga sinasabi nila, bumabalik naman sa kanila yun eh. Dahil nasa itsura nila, nasa mukha nila, at nasa mga pag-iisip nila, di ba? Oh, so yun guys, hanggang dito lang ang aking video. At sana'y, sana, yung iba diyan nalinaw, naliwanagan na rin at nagising na rin po, dahil ako ay isa akong gumagamit, isa po ako sa consumer ng Prime Water dahil yan po ang aming ginagamit. Kaya ako, hindi po ako nakikiano na balita na ganito, ganon. Hindi po. Totoo po lahat ng sinasabi ng mga nagrereklamo. Dahil naranasan po namin at hanggang ngayon nararanasan po namin. Nung umuwi nga ako po ng Pilipinas, nagbakasyon ako. Yung nasanay ako dito sa Taiwan na kada bukas mo ng C R may ano, may tubig, ganun ganon. Sa kahit saan ka pumunta, may tubig, may hot water pa. Kasi nga, di ba, dito sa Taiwan ganon, kasi winter pa. Tapos, nung umuwi ako ng Pilipinas, sabi ko, ba't wala nang tubig? Ano ba yan? Parang ang isip ko, nandito pa rin ako sa Taiwan. Pero naisip ko, ay, nandun nga pala ako sa amin, sa Carissa. Alam ko may tu- ang tubig nga pala dun ay may oras. Kaya yun guys, nakakaano. Kaya sana po mabigyan ng mabigyan po ng ano ng tamang investigasyon ang Prime Water na ito at sana po ay mapanagot ang mga Villar dahil po dito sa Prime Water na ito. Sana nga po tanggalin na yung Prime Water sa aming subdivision eh. Papasukin na lang po ang Manila, yung Nawasa. Mas gusto pa po namin ang Nawasa kasi ang Nawasa anytime may tubig, hindi po mawalan man po pag nagkakaroon lang ng problema, pero hindi po katulad ng Prime Water na araw-araw talaga is may limit, may ano ang oras po, may oras ang tubig. Kaya yung sinasabi yung mga may trabaho nga, ang hirap. Pag may trabaho ka, uuwi ka, wala nang tubig, wala, wala kang maiwan sa bahay. Buti kung may maiwan ka sa bahay, okay lang yun. Pero kung wala at ikaw lang tatrabaho, uuwi, ang hirap, napakahirap po. Naranasan ko po yan. Kaya yun guys, hanggang dito na lang aking video. Sana'y nagustuhan nyo po ang video ito. And paki-comment lang po, mga D D S dyan, bash nyo ako kung gusto nyo. Bahala kayo sa buhay nyo. So yun lang guys. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. See you on my next vlog. Thank you and God bless. Bye.